Madlaw so, sa ang tanan di mga kaiha So Natadre ka ron sa Davao Sa Jacinto Street Maraming bayaran di sa lood ah ito Palita ito ang gusto mga ato <laughs> Ali Mga on taong Donut niya Inong taong juice na pupo para lamik kayo ang inyong ulo bugnaw kayo sigurado ayan oo oh, so palita tara gigi ko niyo palita rin ay palita og oh, buko paletag oh, buko juice ah palita og oh, buko juice kay bugnaw bugnaw palita ya yeah. ah palita ka kuya og oh, buko juice kaning street riya One Luna. Oh, uh, 39 Nami 39 sa One. Uh, Sawan Luna, Barangay 71. C? 39. Ah, 39 C dari Asinto Street na dia, Asinto Street na Ah. Uh, Ara dari, maligya sa kuya, palit mo ubo ko. Pabugnaw ba? Para pabugnaw po yang ulo. <laughs> Ayos. amat, mga kayihag. Thank you. okay, birthday boy, oke, okay. jus-jus lang Salamat. <laughs> Salamat Yo School. Balik tangi, balik tahu kuan. Balik balita Balik tahu kening. Sana. Nak yang donat donat tu. Oh. Pilihan nak ya? Pilihan. Pince. Perisan oh. uh, pun nato. Barbarian ang flavor. Ano sa nasa? Barbarian ang chocolate. Ah, barbarian ang chocolate. Ang flavor. Baligyan ni Kuya. Ah,

Mone. Hogi palit. Salamat kayo sa tanan cool. Murag masudlan na dyan akong tiyan eh. Murag mabusog na dyan akong mga bitoka. <laughs> Salamat sa God bless. Og happy birthday to me. Sa inyo ang tanan.